Handa na ba kayong makita kung paano mamuhay at magdesisyon ng isang tunay na matalinong mamimili? Kung gayon, simulan natin ang ating interpretasyon.
Kami ngayon ay magpapakita ng interpretasyon tungkol sa ma- pagiging mapanuri ng ma- mamimili. Ito ay tungkol sa pagiging masusi sa pagpipili ng mga produktong ating binibili sa pamamagitan ng pagtingin ng mabuti sa mga sangkap, presyo at kalidad.
Lights, camera, action!
Ay ako kay wala nipis basta libre pud kalo. Ako ko labot kung baga nimo basta ako ah, bahala nipis ni basta. Ah, mahal nimo ah, naka discount ko sa kuha, libre pa pud kalo.
Mauta si mga notebook ay, way mga spring oh, tanawa ng mga notebook baga pa na oh.
Mga ka lang spring kay maguba man na. Nagyaw-yaw pa nila ka spring. Okay pa ninyan kay pwede pa mahikot sa kong liog. Pwede ka mag-ikot.
Gamay sa notebook, gamay ra na maslat sa inyo, mura mag mga init.
Oh, at least libre kalo. Wow. Ikaw, ikaw, palit tag notebook ko ito, pareha sa mong naong. Okay, pa ako orange. Napay mong tibig imong keyboard sa likod.
Sa notebook ay,
Ah, bahalag mahal basta ikaw brato, libre pa kalo.
Mahal yung mga notebook.
Ala.
Ay,
Ay, imong kalo, imong kalo, bahalag mahal na, basta murag kag naog luno.
ako mahal man eh, general man eh.
Bay, hindi na ko.
Ikaw pa, mas mahal, mas original.
Ka, itong naginapa niya lang sa mong naong ba?
Ang aming interpretasyon ay pinakita ay patungkol sa dal- tatlong magkaklase na nag- nagbabalak bumili ng notebook sa isang store. At sila naman tatlo ay ang, ang magiging negosyante na nagtitinda ng notebook. Ang patungkol dito sa notebook, ang notebook ay ang isa ay spring kung saan nagkakahalaga ng forty-five pesos, ngunit ito ay durable naman. Isa ay made of yarn, ngunit ang presyo nito ay thirty-five lang dahil ay hindi masyadong makapal ang page nito. At ang isa naman, manipis, ngunit twenty-five pesos lang at may libre pa na sombrero. Pinapakita dito kung saan kinukumpara nila ang presyo, kalidad, at saka durable ng notebook na kanilang pinili. Na kanilang pinili.